Guys, ito yung labas namin. Grabe ang init ng panahon. It's twelve p m. Tanghaling tapat, grabe kainit. Kaya nagpicture-picture ako, wala akong magawa. Sabi ko mag-vlog nga ako. Ang init talaga sa panahon ngayon. Kaya ingat-ingat po tayo. Huwag po tayong labas-labas kasi talagang ma-overheat tayo nito. Ayan.
Good afternoon, good morning, mainit na udto sa inyong tanan, sa atong tanan. Init jud kayo ang panahon. Init kayo sa gawas, as in. Buti na lang may aircon dito sa loob. Talagang mainit na mainit talaga. So, mainit na tanghali po sa ating lahat. So, gusto ko pong magpasalamat sa aking mga subscribers at sa aking mga nanonood ng aking mga videos. Thank you po. Thank you po so much sa inyong support. Ang di, today, ang video ko ay gusto ko lang i-share ang opinion ko or pwede kong kung nanonood man siya yung nag-comment doon kasi mayroon akong F B group na sinalihan sa mga may-ari ng mga sari-sari store. So nabasa ko kasi doon na sabi niya, ano daw ang tips na pwedeng ibigay sa kanya para daw hindi daw, uh, mawala yung tinda niya sa tindahan, or meaning, ibig niya sabihin para daw laging puno yung tindahan niya. So napaisip ako, sabi ko, oo nga naman, bakit nga ba mauubos yung tinda natin na hindi tayo makapag-refill? Ano bang mga dahilan doon na nangyari sa kanya? So hindi natin alam, hindi din natin siya pwede ma-judge. So kasi gusto ko i-relate sa akin, ano nga ba mangyari pag maubos na yung mga tinda ko? Bakit ba naubos ang tinda ko na hindi na ako nakapag-refill? So nakapag-reflect po ako talaga. Oo nga no, bakit nga ba? So ano ba yung mga tips na pwede kong gawin para naman hindi mangyari sa store ko? So napaisip ako, siguro may isang dahilan doon na, na pwede kong, ano, pwede kong i-understand na wala nang pang-ruling, yung capital na gamit sa family needs, parang ganun, or yung capital hindi na ibalik, inutang, parang ganun. So maraming mga factors na, uh, magiging dahilan kung bakit naubos na hindi na tayo nakapag-refill sa ating tindahan. Dito sa akin, gusto kong i-share na lagi po ko pong sin- sinasabi na bago po tayo mag-set up or mag-put up ng isang negosyo, dapat may business plan talaga tayo at dapat nakaset yung goal natin. Ano bang gusto nating mangyari sa ginawa kong uh, negosyo na ito, na ano mangyari ba Five years from now? Or ano bang purpose ko? Bakit ko ba ginawa itong negosyo na to? Nung nag-resign po ako sa aking work for seventeen years sa corporate world, malaki yung sweldo, mayroong mga perks, nakapunta ako ng ibang, um, ibang countries na for free, na napunta ko yung family ko sa ibang bansa dahil sa trabaho ko na din, na naka, ah, nagkaroon kami ng opportunity. But then, I still give up, no? Ginive up ko talaga yung work ko. Tapos, nag-put up ako ng ganitong negosyo. Yun talaga yung sabi ko sa asawa ko na pag mag-resign ako at pag mag-retire tayo, gusto ko talaga na mayroon tayong tindahan. Ang gusto ko noon ay isang sari-sari na traditional lang talaga. But my husband, gusto niya na kung yan naman talaga yung goal mo na pang-retirement, gawa natin ng ibang concept. So, ito yung nangyari na iba yung concept ng tindahan namin. Kasi gusto ko po na hanggang mag-retire po kami, na wala na kaming work, na hindi na po kami able mag-work, gusto ko dito lang kami sa bahay na dalawa na magbabantay sa tindahan namin. Yun talaga yung goal ko. Ngayon, balik tayo doon, bakit naubos yung tinda na hindi nakapag-replenish? So, isa sa mga dahilan na nakita ko doon ay yung nagamit yung capital natin, hindi na rolling. Normal po talaga yan pag hindi po tayo nakaset sa goal natin kung ano ba talagang gusto natin mangyari sa negosyo natin. Kasi po, pag hindi po tayo pag-operate natin, tapos yung capital natin, hindi pa kasi kumikita yung negosyo natin. Pag first year, second year, hindi pa ganun kalaki yung kikitain natin. Kung meron man, konti lang. So, habang maliit pa yan, palakihin natin. Yun naman talaga yung goal natin na nagnegosyo tayo para po magkaroon po tayo ng, ah, progress sa buhay natin, makatulong sa source of income natin, yung negosyo natin. Kasi isa yun sa ano natin eh, yung source of income natin na gusto din natin na lumago. Yun naman talaga ang goal natin. Ngayon, kung hindi po tayo nakatuon doon sa goal natin na lumago yung negosyo natin, wala tayong ginawa. Hinayaan natin na kuha lang ng kuha tapos hindi natin binayaran. Kasi hindi ko makalimutan talaga yung natutunan ko sa school, no? Being an accounting, ano, accounting, in an accounting profession na dapat yung personal transaction natin ay dapat separate po yan sa operation ng ating tindahan. Kahit gaano pa kaliit yung negosyo natin, dapat hindi mag-mix up yung personal natin at saka yung, ah, negosyo natin. Yun talaga ang hindi ko makakalimutan. Kaya yun talaga yung ginagawa ko. Ang aso ko. Yun talaga yung ginagawa ko na dapat separate. Kung may kukunin sa tindahan, bayaran talaga yan kasi iba yan. Source of income natin yan, hindi yan personal. So, kung goal natin na palakihin yung negosyo natin, dapat i-separate talaga natin.
Hayaan natin na lumaki muna yung negosyo natin. Palakihin muna natin yung negosyo natin. Kung may benta ka, sige, yung ma- ma- masaya ako sa iba na pag may benta sa isang araw, bi- bili agad ng mga stocks na wala. Yun, ganun. Hanggang sa lumaki po yun. Hindi po yan overnight. Pero kung hayaan natin na uh, parang wala lang, nagtinda lang tayo, yung, yung money natin, hinahalo-halo na, pag kinuha natin, hindi natin ibinalik, talagang mawala, wala na po tayong maruling. And isa din sa mga uh, reason kung bakit baka hindi siya nakaruling ay nagpautang. So habang nag-start pa lang tayo, hindi talaga ako naniniwala kasi may nag-comment na, uh, paano ka magkaroon ng maraming customer kung wala ka namang, ano, wala ka namang, hindi ka naman nagpapautang. Yes, it's an advantage na marami kang customer. Para marami kang customer, magpautang ka. Pero kung hindi mo kontrolado, kontrolado yung pagpapautang mo na hindi ka nabayaran, wala talaga, down talaga yung negosyo natin. So it's for us to decide, ano ba yung gusto natin? Gusto ba na magpautang lang ako hanggat hindi ko na makolekta, ma-down yung negosyo ko? Paano na yung negosyo ko? So it's, at the end of the day, it's our, it's, it is our decision, di ba? Decision pala talaga natin yan na ano bang goal natin sa negosyo? Balik tayo doon sa ano yung objective natin? Ano yung goal natin? Bakit tayo nag, nagtayo ng ganitong negosyo? So isa yun sa nakita ko. Kaya as much as possible, dapat kung magpautang man kayo, alam nyo paano singilin. Basta masingil nyo lahat ng pinautang nyo kasi po may kaakibat po yan na cost. Part po doon sa binibenta natin. Paano kung maliit lang yung tindahan natin? Wala. As in down. Bukas wala ka nang maipamili. Magsarado talaga ang tindahan. Or may mga factor na iba din na uh, uh, ano bang dahilan bakit hindi nakapag-ruling, ginamit, winaldas, uh, pinupunta ng ano, ng laag ng gala-gala, mga ganyan, so hindi na ibalik. So talagang magsarado yung mga mga tindahan natin kahit ilang buwan pa lang nag-open. Kasi po hindi tayo nakaset sa goal natin. Hindi tayo, wala tayong uh, dream board na or parang nakasulat dyan na ito yung gusto ko mangyari sa store ko. Kaya nga kami hanggang maaari hindi muna namin kunin, but kunan yung, yung kita namin siguro this year. So magkuha lang ako ng certain percentage na parang treat na din sa sarili namin yung kita namin sa store. At saka dapat mag-record talaga tayo para alam natin uh, sa mga wealth guru na nakikilala ko, hindi ko talaga uh, makakalimutan yung sinasabi nila na dapat daw ilista yung in and out ng money natin kahit saan pa yan mapunta. Kasi po, pag hindi natin yan siya na-monitor, wala, hindi natin alam ang pera talaga, ang bilis talaga mawala. Pero pag na-manage po natin ng mabuti para sa ating negosyo, kasi yung goal natin, balik tayo doon sa dream board natin na gusto nating mapalaki yung tindahan natin.
Dapat marunong po tayong mag-manage, lalo na po sa finances natin, sa in and out ng pera natin. I-segregate yung personal sa operation ng tindahan natin. Kasi pag hindi natin yan na-monitor, wala na tayong pang-ruling. Magsabi na, ah, sana yung pera, wala tayong nakita. So, yun po. Kung nagsisimula ka pa lang, maliit pa lang yung negosyo mo, huwag mag-alala. Lalaki din yan. Basta may disiplina tayo na yung capital mo talagang mag-ruling siya. Kaya nga capital eh, hindi natin galawin. Diyan lang po yan sa, sa tindahan natin na bili-bili hanggang sa tumubo, tapos bili na naman hanggang sa lalaki yung negosyo natin kung gusto natin mag-start ng maliit na kapital. Tapos pag may pera kayo na excess, so invest kayo additional capital. So ganun naman lang talaga ang, ang running ng ating negosyo. Pag, pero pag hindi natin alam at hindi tayo nakastick sa goal natin, yun, mawawala talaga ang capital natin. So, yun lang ang ma- maibigay ko na ano, na share ko sa opinion ko sa, sa point na paano laging may laman ang tindahan natin. Make sure na yung capital talaga ay hindi natin ginalaw. Yung kita natin, ibili natin para dadami pa po yung pwede nating ibenta. Yun po ang aking mai-share. So, thank you po. I hope may na-share pa ako ng magandang aral sa inyo. Please don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Thank you and God bless.